So ayan guys, no, sa for today's video, um, mangangalakal po tayo ngayon dito sa dito. Kung meron tayong malalakal, <laughs> makakalakal. <laughs> So ayan, tara.
Let's go mo.
Go!
Okay.
So ayan, no, pag umaga, ganito gagawin ninyo. Pag wala kayong budget, wala kayong pera, wala pa bili ng yosi, o ano man, nabisyo, baba, babae.
Oo, eh, wala pang bilang yosi. Alak, babae.
Hindi pwedeng babae. So, hindi pa kaya.
Mm.
So, ayan. Sisigaw tayo. <laughs> Dyaryo, papel, karton, nangangalakal, bumibili, oh. Baka mabili lumabas. Tapos, bibili sila. Karton! Yero! Nanghihingi po kami. Ganun dapat. Para meron ano, di ba?
Ah, ganun ba?
Promotion yun eh. Oo.
Tapos?
Tapos ano, pag meron tayo nakuha, ibebenta natin sa junk shop.
Mm.
Pag wala, uwi na lang tayo. Oo.
Ah.
Ibig sabihin, hindi pa tayo handa sa ganitong trabaho.
Mm.
<laughs> Dyaryo, nangangalakal, karton, nanghihingi kami. O, di ba? Ayos ba yun? Kasi parang nanghihingi ka lang eh.
Oo. Eh,
So, mas magandang idea yun, Brad, para kumita. Hindi yung magbabayad tayo.
ah, ba
Ano tayo?
gold.
Rich, rich boy tayo eh.
Ah, rich boy.
So, yun. So, ayan. Uh, wala pa po kami. Na ano, so yun lang yun. Sige na, bye.
Wait lang.